magic. Baka wants to climb in there. <laughs> wow. Baka likes it. Your chick will be so jealous when he sees this. Hi guys! Good morning everyone! Punta kami ng ano guys, ng Dawin Town kasi bibili kami ngayon ng kubo. Bibili kami ng kubo para sa amin. Para dyan oh. Lagay namin dyan sa um, sa ano namin, in front sa porch namin para sa mga pag may kami na. Tingnan namin kung magkano ang presyo. Okay. At pagkatapos okay. namin bumili ng kubo, ay punta naman kami ng Malatapay Market. Oh, no. Yeah. <laughs> Bibili kami ng mga gulay, mga prutas. Kasi ano ngayon, Miyerkules ngayon at may market. Market day sa isang town dito. Next to Dawin Town. Pwede, pwede. Pwede. Dalaw mo ko na. Wala, di yung uh, nabirin. Dako kayo. Pwede tani mag... Pwede na ta mag-fiesta ni Lin. Diba ni? So, ada na yun. Hindi na tito siya. Pwede na lang ko ato wala kayo di sa So, ito yung bibilhin namin, guys. Itong malaki. Sobrang laki. Perfect. Pwedeng maglagay dyan ng ano, banig at saka matulog dyan. Pwede din dito. na may wifi. Ito, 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 ito sana ang gusto ko kasi walang masyadong design. Simple lang ang design pero maliit siya. Maliit lang siya. Kaya yun na lang ang bibilhin namin. Ayan guys, i-deliver ide nila ang ang kubo mamaya mga 11.30. Punta na kami ngayon ng Malatapay Flea Market. Andun si Dimitri at saka si Yuri naghihintay. Yuri, welcome to Malatapay Market. Malway Malatapay Market. Yeah, uh -oh. Malatapay Flea Market. Dito din ma Dito din dadaan patungo sa Apo Island. Nandito ang port ng Apo Island. Dimitri the vlogger. Tara na, ang daming mga gulay, oh. Bamboo basket. Tagpila ni nga ni Col. Tolo 100. We can use that for laundry. Maybe three, will be three one. Three pieces for 100. Yeah, three pieces for 100. Uh -huh. The small one. Kining dagko. 180. 180. It's, It's cheap. cheap. We can buy maybe for laundry basket. Later na pagbalik. Kani uh na. -huh. Sobrang daming tuyo.

Kini mo yung pila to? 80, dayon 140? 100 ang tuway? Palit na ron. Hula to sa nakatukumban. Sigwitahan na lang dam. Aron mo ang gifty ka na. Sa unaw sa nakunakauna ha, kay malibog mong kuha ni ron. Di ba nakagbayad di sa? Oo. Di ba yan? Sa unaw. Sa unaw. Grabe, sobrang init dito guys. Tapos na kaming mamili ng mga prutas at mga ano, mga gulay. At bumili din kami ng isda. Mga bumili kami ng crabs at mga shells. Mm. Sobrang init. Puntahan natin ang kubo. Nandito na daw ang kubo. Nice, mama. That's nice. That's nice? You like it? Okay. That's right. It's coming. Let me add pistos, bata, oy! Let kay get Uy, babae man din driver. Astig man kayo sa atin dahil mag-drive. Amo ni tagiya. Astig kayo. Mayong hapon, udto, hapon baron. Adara. Astig pa lang driver nito. Babae. Ang bab tong driver pa lang may-ari ng business na to. Wow. Umba. Umba. Ayan, sulod ra. Dito na sa may kuan. Nay hamak. Apa? Nice. Yeah, nice. Very cool. Yeah, she got it. It's very cool. Oh, yeah. House for you. Morning. Go go inside. Yeah, <laughs> we we'll install install the house first. Okay, share. <laughs>

Thank you so much Вот драйвер Все установили Так, будем обедать тут Так, вот у нас хулиган небольшой есть Вот так убегает постоянно <coughs> <coughs> и смеется Бэби, кач Бэби чикен Baby bring Lunch time, everyone. Dito kami magla sa aming bagong kubo. Yan yung mga binili ko kaninang seafood. Meron tayong crab, may isda, tinola, may, may pinirito doon. Tsaka meron tayong guso. Ano ang Tagalog ng guso? Hindi ko alam. Like <laughs> guso salad na may kamatis at onion. At yung sauce yung pang sawsawan natin sa piniritong isda. Kalamansi at tuyo. Oh. Let's eat, Yuri. Time to eat. Time to eat. So fresh here. Try the lat lato. That's not lato. That's guso. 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 Not gusog. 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 Guso. Guso. <laughs> what Halamang dagat Is this busuk? Yeah try it Yummy? Mm -hmm. <laughs> Honestly You like it? Yeah vinegar Calamansi and a little bit of vinegar yeah, I like it. it's not a lot of vinegar Yum? Yuri yum yum soup Put more soup here. You want fish? You must eat fish also. Because fish is good for your brain. So you will be more clever. You will be a clever boy. Genius.

My hi guys nandito ako sa likod ng aming bahay kasi itatanim ko itong mga kalamansi na nabili, nabili namin sa market nung isang araw sabi ng nagtindahan nito isa ano to Ma, markot kalamansi yan may mga bunga na yan may natanim na akong isa dito dito ko lang ito itatanim sa likod ng aming bahay Diyan. Dito. So, tatanim ko lang from here to there. Siguro mga dalawang linya. Or isa lang. Pag anon. Hindi ko i-tatanim sa, ano, sa loob ng aming fence. Kasi wala kaming sapat na area doon para sa kalamansi. Kasi magtatanim pa kami doon ng mga ibang kulay. At ayaw naman namin na sobrang lumiit yung ano namin, bak aming bakuran. So, kaya dito na lang sila. So, ayan na guys. Tapos na ako magtanim ng aming mga kalamansi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Mga nasa 10 pieces of kalamansi ang naitanim kong ko 20, araw. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, ano na 34, dito 36, farm 38, 39, 40, I'm so happy. Sana tumubo ito, lumaki at magbunga ng maraming marami. guys. Nililinisa namin ni itong aming kalamansi farm. <laughs> Yung mga tinanim ko kanina ng uh, kahapon na mga kalamansi. Ayan na. Ah. What? Rinisa namin ni to. At pa, mag -ano kami. Gagawa kami ng buko. Lalagyan namin ng ano? kalaman ah kalaman si <laughs> condensed milk lalagyan namin to ng condensed milk <laughs> Hindi pa to tapos kukuha pa kami ng ibang buko kasi kulang ayung buko namin How much? Mm -hmm. Na, pila na hoy?

Вот она, бака здесь ждет просто свинина, а? Смотрите. Жирная. Отожралась. Отожралась ты как? Нагбейкаху нам не напай. Канина гайс. actually mainit-init pa siya ipapatikim ko sa aming kapitbahay wow wow gamang supas. Okay, Parat na, dili na tamis akong supas. Akong supas pa, ano, para to, dili tong tamis. Double day siya, oh! Nahanap ang usa. First time na ako nakakita ng ani ka perfect nga rainbow. Look at the rainbow, guys. It's so perfect. Like, it's my first time seeing a perfect rainbow like this. Wow, look, you're a rainbow. It's a rainbow. What's the color of the rainbow? Green, pink. Blue, pink, what else? Purple. Red, yellow, green, there's no pink. <laughs> wow, amazing! The most beautiful rainbow I've ever seen in my entire life. It's so perfect! Amazing! Wow! It's drizzling right now and there's a rainbow.